So, dito tayo papapagawa ng charger pin. Hindi na baka masagasaan ako ah. Hello guys, nasira po yung cellphone ko kaya pinapagawa ko dito kay kuya.
Eh ma'am, i-ano niyo rin dyan sa yan, yung pangalan mismo.
Yung charger pin po niya nasira. So ayaw niyang mag-charge. So kailangan siyang palitan ng bago. So habang naghihintay po kami na magawa yung cellphone guys. Ayan, ayan si Spider-Man oh, pangmalakasan talaga siya. So guys, kung gusto po ninyong bumili ng second hand, ng brand new, meron din po dito. Kung masira ang mga cellphone ninyo, pwede po ninyong puntahan ito. So tatlo na po daw ang kanilang branch. So ayan po, naghihintay si Linungning, nagpapagawa ng cellphone. So nagre-relax siya dito sa malambot na sopa. O, diba? Cellphone repair shop. Pwede din bumili dito ng mga case. Ayan oh, ang dami oh. So, pili lang kayo ng gusto. Basta gamit sa mga cellphone, mga kakapwa. So, dito nyo maaaring bilhin. Ayan, dami oh. So, ito po ang ating technician. Kakalipot ng mga cellphone.
Rin dito ma'am, na vlog na rin.
Ayan ang mga may-ari.
Sa kabilang part naman, si ano, yung vlogger na si Aliyah ba yun?
Yan.
Aliyah? Ayan, nag ano.
Quality.
Ang pangalan?
Kumbaga,
So, patapos na si Kuya guys. So, ang dali lang.
yan, okay yan ma'am. Yan, nagpagawa kayo. <clears throat> Yun.
So, binabalik na niya guys.
Galing ma'am ng company, gamit ng mga empleyado. Then yung company, siyempre nag-upgrade ng unit. Yung mga in-issue, kinuha ulit sa kanila. So, bumabagsak naman sa mga accredited na mga supplier. Kagaya sa amin, dumarating sa amin din ma'am, minsan 150 pieces. Kaya wala siyang repair. Tatlong klase kasi ang repair eh, na second hand. Meron yung mga bumibili ng unit na nagamit sa ayusin nila bago niya i-display. Yun ang isang klase, yun naman galing ng company. Yung pangatlo, yung refurbish, yung galing ng mga store talaga na authorized. Halimbawa, SM, gano'n. Ngayon, nagka-problema, ibabalik ng customer yun doon sa SM na ano. Yun namang SM yan, dahil contact nila is yung manufacturer. Ibabalik nila yun sa manufacturer. Yun yung refurbish naman. So yun ma'am, 1,000 po. Ito, pwede niyo i-check.
Okay na siya ma'am, nagdagdag na po. Galing po ng 6%, nag 8% na.
Oo, sige.
Okay na siya ma'am.
Nagdagdag na raw.
Pakinggan mo si Kuya Luningning.
8% na raw.
Oo. Ah.
Yan.
Mga kakapwa, pinanood ko po ang aking channel.
Yan siya yan, yung tatlo na yan.
Oo, siya. Yan siya yan.
Ayun, subscribe na ma'am.
Yan.
Ayos, may mga ads na eh.
Ayun, oh, may ads. Ayun, oh, ayan ako. <laughs> Nakakaloka.
Ayan pala, oo.
Ayan. Bumili po ako ng
Ranran! Ranran? Jaiko! Jaiko, yung pera mo nandito na. Bigas, kailangan mo yun.
Namimigay siya, nagpapakain siya.
Ipon mo, may isang kilo ka ng bigas. Ano nasunod? Si Jillian. Sino muna si Jillian?
Yan.